Kasi ako practical ako eh.
Practical ka, no?
Oo.
So, ibig sabihin, tumatanggap ka ng suhol.
Kaya tumatanggap ako ng suhol. Oo, kasi kailangan namin yun.
Okay. Taga dito po ba kayo? Sa...
Kaya di ba kami homeless kami, pero bumubuto kami.
Naranasan mo na ba na uh, suhulan or bayaran tuwing, elec uh, tuwing election para iboto ang isang kandidato? Hello guys, welcome back to our channel and welcome sa panibago natin video ngayong araw na to. So, narito po kami ngayon sa Paco Park uh, dito sa Maynila, kung saan tatanungin natin ang ating mga kababayan dito na mga nakatambay dito. Ayan, nakikita niyo. Tatanungin natin sila, alamin natin ang sagot nila sa isang napaka-importanteng tanong na may kaugnayan sa election ngayon twenty twenty-five. So, ang tanong natin sa kanila kung naranasan na ba nila na suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato. So, yan po ang tanong natin sa kanila. Bago natin sila tanungin, meron po akong isi-share sa inyo na isang bagay na ginagamit ko sa pagbablog. Ito ay T N W A thirty-seven wireless mic. Kung ano yung naririnig nyo na boses ko, ay yan po ay nagmumula sa T N W A thirty-seven. Kung gusto niyo ng ganito, nasa yellow basket ko at nasa description din ng video na to ang link. Uh, pakiclick na lang yan at mapupunta na kayo sa official store ng T N W. So nabili ko to ng one thousand plus. Kapag nabili nito, may kasama na siyang built-in charger. So ito, at may kasama na siyang ay, isa pang voice transmitter. Ayan, nakikita nyo ito. So itong voice transmitter na to, kagaya nitong gamit ko, itong hawak ko, ilalagay lang dito. May magnet na to. Napakaganda nito, lalo na dun sa mga gusto mag-vlog sa labas, kagaya ng ginagawa natin ngayon na nag-interview sa uh, mga tao sa labas, pwedeng pwede sa inyo ito. Para di tayo magtagal, simulan na natin ang pagta pagtatanong sa ating mga kababayan dito. Okay? So tara, let's go. Tanong na tayo. Opinion lang naman to, eh. Saglitan to, tatanong lang. Okay lang? Okay lang. Okay. So, bumoboto ka ba tuwing election? Okay, so sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan natin dito sa bansa?
Hindi, parang hindi.
Para hindi pa, parang hindi patas para sa iyo, no? Naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Hindi pa.
Hindi mo pa naranasan. Gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Siyempre kailangan yun eh, para kung sino yung pipiliin natin talaga, sino talagang tunay na naihalal na kung kaya talaga mag-isip sa bayan. Siyempre.
Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Meron naman talaga.
Meron dayaan, no? Yun ang ano mo, opinion mo. So, naniniwala ka ba sa bawat inilalatag ng mga uh, plataforma ng mga kandidato tuwing election? Naniniwala ka doon?
Pwedeng totoo, pwedeng hindi.
Pwedeng hindi, no? So, yung iba kasi nagkakatotoo, yung iba hindi nangyayari. Yung mga sinasabi nilang plataforma. Okay, so ano katangian ng isang kandidato ang binoboto mo? For example, yung tapat, matulungin, yung mga ganon.
Oo, dapat Kung talagang, kung talagang, talagang bukal sa loob niya tumulong sa mga kapos palad, yun yung talagang ano, ihahal dapat.
Okay. So nakakaapekto ba sa iyo ang ah, political ads kagaya ng mga nakikita natin ng mga tarpaulin, mga advertisement sa T V, yung mga napapanood natin? Nakakaapekto ba sa iyo sa desisyon mo sa pagboto? Nakakaapekto ba yon sa desisyon mo sa pagboto?
Oo.
Nakakaapekto, no? Pinag-iisipan mo bang mabuti ang mga kandidato na ibinoboto mo tuwing election?
Oo, kailangan maging wise.
Kailangan maging wise, no? Okay, so thank you, ah. Okay lang? Okay lang sa'yo? Okay. Naranasan mo na ba na suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Ako, kasi ako practical ako eh.
Practical ka, no? So, ibig sabihin, tumatanggap ka ng suhol, okay.
Oo, kaya tumatanggap ako ng suhol. Oo, kasi kailangan namin yun eh.
Binoboto mo ba yung kandidato na
Siyempre, pero yung nagbigay sa akin yun, ay bubutuhin ko. Kasi yung nakatulong sa akin, sa pangangailangan ko eh.
yun ang, oh, yun ang, yun ang nakatulong sa'yo?
Oo.
So, anong pakiramdam, sir?
Wala lang, okay lang.
Okay lang, normal lang, no?
Ito na sinabi ko, normal lang, practical lang eh.
Practical lang, okay. Sa tingin mo ba, tama ang, ah, patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Hindi, may, ma- maraming manluloko.
Marami manloloko, no? So, ibig sabihin, hindi patas, no?
Hindi patas.
Okay. So, gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Mahalaga kasi para gumanda ang, ang pagtakbo ng gobyerno natin. Kasi hindi, hindi pa nagaganap yung maganda eh.
Oh, tama, tama. Okay. So, naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Hindi natin masabi, pero pwedeng mangyari.
Sa tingin mo?
Pwedeng mangyari kasi maraming gustong umupo sa gintong upuan. Diba? Maraming gustong makilala. Pag nakilala na kami, nalimutan na yung mga bumubuto sa kanila.
Marami. Tama, tama. Okay. Naniniwala ka ba sa mga inilalatag na plataforma ng mga kandidato tuwing election? Naniniwala ka doon?
Naniniwala ko yung mga iba na nangyayari, pero yung iba hindi naman.
Hindi naman nangyayari, no?
Oo, hindi naman.
Okay. So, anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo? Yung katangian nila?
Ako, yung may nagawa na.
Yung may nagawa na.
May nagawa na.
Okay. So, ibig sabihin, halimbawa, yung nanuhol sa'yo, tapos wala pang nagagawa, pero yung isang kandidato, na katang, yung katangian ng isang kandidato nasa isa, anong gagawin mo? Iboboto mo pa ba yung susuhol sa'yo? O...
Siguro sa susunod na eleksyon, baka hindi na. Kasi nakita ko na eh. Nagkamali ako kasi lahat ng tao nagkakamali eh.
Oh, tama, tama. Okay, so nakaka-apekto ba sa'yo ang political ads kagaya ng mga nakikita natin, tarpaulin, mga nakikita, napapanood natin sa T V na advertisement, ah, nakaka-apekto sa'yo dun sa mga desisyon mo sa pagboto?
Hindi naman. Hindi rin kasi natatao naman yun kung sino talagang gustong butuin eh.
Tama, okay. So, pinag-iisipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na ibinoboto mo?
Oo, tinitingnan ko yung nagawa na nila. Pero minsan kasi may una nagagawa, pero sa kagitnaan ng pag-upo nila, nakakalimutan na nila. Pero wala na tayong problema doon, sila may problema doon. Kasi dapat panindigan nila kung ano yung sinimulan nila.
Tama, tama. So, taga dito po ba kayo? Sa
Kaya di bale kami homeless kami, pero bumubuto kami.
ah, homeless kayo pero bumoboto kayo.
Oo.
Dito sa Maynila.
Sa Manila. Sa doon sa, sa Kalaw ako naka
Okay, so sa oh, nakarehistro. Okay. So, sa tingin mo, sino ang kandidato mo <laughs> ngayon dito sa atin, sa Maynila, pagka-mayor?
sa ay para sa akin S B ako.
S B ka, oh. Thank you, Tata. Ang pangalan niyo, Tay?
Sa Enrique.
Okay. Thank you po, ah. Tatay Enrique, thank you po. Kayo, sir, opinion lang to. O, sige. Naranasan mo na ba na uh, suhulan or bayaran tuwing, elec uh, tuwing election para iboto ang isang kandidato?
Marami.
Maraming beses.
Maraming beses na susuhulan ako pero hindi ko tinatanggap.
Hindi mo tinatanggap. Ngayon, dun sa hindi mo pagtanggap, anong pakiramdam?
Siyempre, masarap.
Masarap kasi hindi mo hindi nabayaran yung boto mo, no?
Oo. Oo, hindi binayaran yung boto ko.
Oo,
Kailangan natin yun para may tinatawag tayong paninindigan at may isang salita.
paninindigan, no? O, tama. Gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Siyempre, napakahalaga magboto para makilala natin lahat ng mga politiko sa bansa, lahat ng mga kanilang ginawa, lahat ng mga naitulong nila sa Pilipinas.
Hmm. Tama. Sa tingin mo, tama ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Depende. Eh, kung P C O S machine yung pag-uusapan, mas okay.
Depende. Hmm.
Pero kung mano-mano, nagdadalawang isip tayo dyan. Pwede madaya yan.
Okay, so pwede madaya ang mano-mano. Okay. So, naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Depende.
Depende rin.
Depende rin.
Okay. So, naniniwala ka ba sa mga plataforma na inilalatag ng ating mga kandidato tuwing election?
Ang iba, naniwala ako kasi nasubukan ko na ibang mga politiko na okay naman. Yung iba, propaganda lamang.
Mm-hmm.
Mga magagandang salita, mga lahat ng mga mahokus-pokus ginawa para botohin sila ng tao. Pero depende yon sa paano yung titingnan kung anong kanilang ginawa.
Okay, so ano katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Siyempre, hindi lang puro salita, kailangan may gawa rin.
Hindi ka rin, okay. So, nakaka-apekto ba sa iyo yung mga political ads kagaya ng mga napapanood natin?
Kailangan may epekto talaga yan, lalo ng mga spelling na yan. Eh, siyempre, pag once magkamali ng spelling, di ba, ano yan, magiging disqualified yan, di pwede ano yan. Siyempre, natural.
Tama.
Di ba?
Tama, tama. So, pinag-iisipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na ibinoboto mo tuwing election?
Kailangan natin pag-isipan na mabuti yan. Kasi nga, hindi naman lahat ng mga kandidato may gawa. Puro lang mga salita yung iba eh. Kailangan natin ng pagbabago.
Okay, tama. So, taga dito ka?
Opo, Maynila po ako. Rehistrado po ako ng Maynila.
Manila ka rin, no? Okay, so sa tingin mo, sino pong iboboto mong mayor ngayong election?
Ah, S B ako po.
S B, S B rin.
Oo, kailangan natin ng pagbabago.
Okay, so pa para bago naman.
Para bago naman.
Okay, sige. Thank you, sir. Ah. Thank you po.
Thank you po.
Thank you, Tay. Okay, thank you po. Yun lang po, ah. Thank you, ma'am. Sir. Thank you. So, dito na natin tatapusin ang kapagtatanong natin sa ating mga kababayan dito na mga homeless. Nakikita nyo naman, uh, wala daw silang bahay, pero dito sila nakatira. At dito na rin sila nakarehistro.
Ang sabi nung isa, si Tatay Enrique, doon siya nakarehistro sa may Kalaw. Ibig sabihin sa Ermita. Ermita, Manila. Kasi itong Ermita at Paco, magkadikit lang. Parehong nasa Maynila. So nandito tayo ngayon sa ano, sa Paco Park. Pakita mo. Ayan. Yan ang Paco Park. Ayan. So sa likod ng Paco Park itong pwesto natin, itong area natin. Kung nasan tayo ngayon. Okay? So dito na natin tatapusin to. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana subscribe kayo sa aking channel at pinutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin. Kagaya nito. So hanggang dito na lang and see you on my next video. Thank you.